Kahit hindi kita followers, pag ikaw napusuan ko, <laughs> matik yan, mapupunta sa'yo to. Ito lang naman, oh. Ito, ito. Pakita ko sa inyo, ha. Ito. Ito. Ayan. Isang bigas, isang manok, isang fries. Siyempre, may pangmerienda ka. Ayan. Bali, apat. Apat yan, ha. Kahit hindi ka followers, mga bossing. Pag ikaw napusuan ko sa video na to, matik yan, mapupunta sa'yo yan. Ngayon, ako mismo ang makipagkita sa'yo. Ha? Ako mismo makipagkita sa'yo. Ako mismo mag-PPM sa'yo kung saan tayo magkikita, okay? Ayan. Kung sino may mapusuan ko, mapupunta sa'yo yun. Isang buong bigas, isang manok, buong manok, isang fries, isang pangmerienda mo. Ayan. Yung bigas, 5 kilo ata yan, yung kilo niyan. Ano pa bang hinihintay mo? Mamimili na naman si Bossing TV. <laughs> Good luck sa'yo kung sino po mapusuan ko, may pagkita ko sa'yo ngayon, ha. Kaya nakaready na ako. Alis na lang ako ng bahay para puntahan ka. Okay? Good luck sa'yo, mga boss. Ingat kayo, God bless.